Blessing ng house. Kung saan mo makikita sa Biblia, ang house, blessing? Meron bang house blessing nung panahong Kristiyano? Wala nun. Saan mo nakita isang bahay, binlessing ni Kristo? Ang bine-blessing ni Kristo, tao, hindi yung bahay. Tandaan niyo, mga kapatid, ang bahay i-blessing, tao i-blessing mo. Pagka may blessing yung tao, saan man pumasok yan, kasama yung blessing. Basahin natin. Sa Kawikaan, sa 3. <laughs> Ang blessing hindi nasa bahay, kundi nandun sa taong titira sa bahay. 3:33.
Ang sumpa ng Panginoon ay nasa bahay ng masama, ngunit pinagpapala niya ang tahanan ng matuwid.
Pag matuwid ka, yung tahanan mo kung saan ka man tumahan, parang si Jose Bendido, no? Si Jose, tumahan kay Putipar, napabuti yung sambahayan ni Putipar. Nung pagbintangan siya nung asawa ni Putipar, napakulong siya. Napabuti yung nakasama niya sa kulungan. <laughs> Ano? Tapos, nung magkakagutom sa Ehipto, hindi maipaliwanag, tinawag si Jose. Oh, nung si Jose na ang gawin pinuno ng Ehipto, napabuti ang Ehipto. Nakapag-ipon ng maraming istak ng pagkain. Kaya kung asan yung matuwid, saan man pumunta yon, blessing yon. Kasi siya yung blessed eh, yung matuwid. Pero yung sumpa ng Panginoon, nasa bahay ng masama. Bakit? Eh kasi yung masama ang nandun eh. Hindi naman yung bahay ang masama.